Uh, good morning. Um, yan ngayon, um, back to paghihila na kami ulit ni Hinata. Uh, magaling na tayo. Uh, ilang araw din tayong hindi nakapag-vlog dahil nga nagkasakit ako. Ayan, puro tapal pa ang inyong idol. Makikita ko sa inyo mga idol. Ayan, puro tapal pa. Ayan. <clears throat> Ngayon, um, may nagpapa-vlog nitong aking palangka kung paano daw ang pagkakasa ng saklit. Kaya pagbibigyan natin. Ayan. Ito yung pantali ko sa una mga idol. <clears throat> Aha.
Mama! Mama, Mama.
Yan mga idol, uh, ito yung saklit. Yan. Yan. Ito yung mga saklit, isa, saklit mga idol. Nakaano dito sa una. Nakatali dito. Tapos may tali din dito sa huli. Pa, sa ano, para hindi umuna ang saklit. Tapos bumili na lang din ako dito ng pagayad, pasabit, para ma-adjust kung gaano kahaba. Yan. Sasabit mo lang dito sa tambuko. Yan. Pag magkakarga ka naman mga ng kahoy idol, itong nasa huli ang nasa ibabaw. Itong nasa una ang nasa ilalim, nakagayaan mga ano, idol. Oh. Yan. Nakakuha tayo ng sample. Kunwari, ito yung hihilahin mo. Mapakain ko ito kay Hinata. <laughs> Nakaganto ang suot, idol. Yan. Paganyan. Yan. Oh. Laging ito ang nasa ibabaw, aring nasa huli. Yan. Yan, ano, ano mga dito sa ibabaw. Yan. Nakasabit dito sa bilog. Tapos dito naman sa X. Hmm. Tapos lagi mong tatalian dito para hindi umuna ang saklit. Ikaw na ang bahalang mag-adjust kung gaano kahaba dito para tansyado mo kung subsob o taklis. Yan. <clears throat> Ikot mo. Ito yung kabila. Hmm. May nabibili na rin sa hardware mga idol. Sa hardware ko lang to binili. Yan.
Hmm. Dito sa amin, uso yung may kadena para hindi maagad sa lubid pagka mga kukulamber ang hinahakot. Ayan. Pero pagka sa mga disako, lagayan ng lukad, mahirap itong ganitong may kadena. Dahil mahirap batakan kapag kaluwag. Kaya ito ay maganda lang ay kapag mga kukulamber, kahoy. Sa bulyo, mahirap din to eh. Hindi ko masyadong ma ma-adjustan kapag ka yung nagpigit na ito. Ayan. Maganda lang talaga to sa kukulamber at saka sa mga kahoy na hihilahin para hindi naiipit dito. Ayan. Ito yung palangka ni Poging Castor mga idol. Swak na swak kay Hinata. Mm. Ito lang din yung aking pangano sa panliig. Oh. Ayan. Dalawang letter S. Pero hindi nakikilo mga idol. Mm. <coughs> At yan, uh, sana naintindihan mo yung pagde-demo ko sa iyo ng saklit. <laughs> uh, kung hindi mo masyado naintindihan, comment ka lang at uulitin natin. Ayan. Hindi kasi ako magaling mag ano. <laughs> Paano? Thank you.